Kuya, anong ulam natin ngayon? Gutom na kasi ako.
Ewan ko, Anna. Ilang beses ko bang sasabihin na hindi ako si GrabFood?
Eh di ba ikaw yung may hawak ng budget, kaya ikaw yung food controller?
Sige, tingnan natin. May 150 pesos lang tayo para sa ulam buong araw.
Hala, kuya. Ano ito, survival mode?
Hindi, idi budgeting mode. Malakas ka kasi kumain, kaya kailangan nating dumiskarte.
Ano na naman diskarte mo, kuya? Last time, sinabi mong protein-rich diet pero puro itlog lang ang ulam natin buong linggo.
Eh di ba healthy ang eggs? High in protein, low in budget.
Eh kung ako na lang kaya mag-budget?
Nako, baka isang kainan lang, ubos agad. Alam kong gusto mong mag-unli samyop pero hindi pasok sa budget yan.
Paano naman tayo makakatipid ng hindi puro itlog?
Simple lang. Una, gulay-gulay strategy.
Ha, kuya? Kahapon pa tayo gulay, di ba? Nagmumukha na akong talbos ng kamote.
Kaya nga iba naman ngayon, munggo.
Araw ng munggo na naman.
Eh di lagyan natin ng konting baboy para special.
Magiging special lang yan kung may kasamang lechon.
Aba, lechon agad? Pwede bang lechon imagination na lang?
Hahaha, paano kung mag-ulam na lang tayo ng sardinas?
Pwede, pero para hindi halatang sardinas lang, I level up natin.
Paano? Dadagdagan ng tubig para may sabaw.
Hindi, dagdagan natin ng itlog para mukhang gourmet.
Kuya, kahit anong luto, sardinas pa rin yun.
Kaya nga may diskarte eh. Ang tawag dyan, social dinas.
Hahaha. Sige, pero paano kung gusto ko naman ng karne?
Ayun na nga, pork giniling with magic trick.
Anong magic trick?
Hahaluan natin ng maraming patatas para dumami.
So parang where's the pork challenge?
Exactly. Mas maraming patatas, mas konting baboy, mas matipid.
Kuya, feeling ko hindi mo talaga ako gusto pakainin ng maayos.
Hoy, hindi ah. Sa hirap ng buhay ngayon, kailangan nating maging wais. Hindi importante ang dami ng ulam, kundi ang pagmamahal na kasama nito.
Naks naman. Anong pagmamahal yan? E paano kung gusto ko ng soft drinks?
Naku, tubig na lang. Libre, masarap, at malusog pa.
Eh kung gusto ko ng dessert?
Walang problema. May saging tayo sa likod ng bahay, libre na, healthy pa.
So sa madaling salita, tubig, saging, munggo at sardinas lang kakainin natin.
Hindi lang yun. May kanin pa. At alam mo naman, basta may kanin, kahit anong ulam, ayos na.
Tama ka naman dyan, kuya. Pero sa susunod, ikaw naman ang magluto ha.
Sige. Pero sa simpleng kondisyon, ikaw ang maghuhugas ng plato.
Hala, kuya. Na-budget mo pati trabaho ko.
Eh, sino ba panganay? Kaya mo yan. Ikaw pa.